Hello mga Tids! Welcome back sa ating uh, channel. Welcome sa Mike Tsila Channel. And ngayon meron tayong misyon. Ang misyon natin ay pupunta tayo sa San Mateo para bumili ng service. Anong ibig sabihin natin service? Bibili ako ng motor ko para po meron tayong service dito sa ating uh, ministry, uh, para sa gawain, at uh, para pag magbibisita ako sa mga kids natin dito sa North Fairview ay meron tayong magagamit. Okay po ba? So sasamahan ako ng bayaw ko, gamit namin yung kanyang motor. Ang bibilihin ko nga palang motor mga kapatid ay Honda Click one two five i. Babalikan namin kayo at uh, magbablog ako doon. Sige, tingnan nyo na lang, panoorin nyo na lang. Sige po. Ano po yung ating uh, motor? Nalabas na ni Kuya. Kulay pula na, kulay pula na pili namin. Nilinisan pa nila.
Yeah. Lapit na.
<laughs> Ito medyo ano.
Isi-set up na lang nila yan.
Ah.
Paliliguan, then uh, lalagay yung battery.
Uh, uh, ito yung motor natin, mami.
Hindi.
Hello mga tits. Ito tayo ngayon. Kukunin natin yung uh, binili nating motor, yung uh, Honda Click. Ito si Bayaw, sinamahan ako ni Bayaw. Ayan. And uh, kulay pula yung ating napili. Ayan o. Oh. Yan nasa likod ko, inaayos nila kuya. Guys, kung bibili kayo ng motor dito sa San Mateo, mas mura yung ano, mas mura yung presyo nila rito, mas mababa kaysa sa Quezon City o sa Manila. Tapos marami silang stock, oh. May stock sila sa mga motor, no? Mas mura dito. Tapos may libreng helmet, may libreng uh, desmark kagaya ng suot ni Bayaw. Tapos merong uh, permit to travel na binibigay, no? So kaya dito kami nagpunta ni Bayaw. Ayan, no? So babalikan namin kayo mamaya, no? Magbabayad muna kami, mga kids. Kuya, oh. Anong gamit mo, kuya? P S. P S.
Yung i-install lang natin, sir, dito, tas ano. Pwede naman dito kung saan komportable.
Makaliwat kanan. <laughs> Long ride. Number one.
Sa triple A tsaka triple B. Tapos yung average, sir, yung konsumo ng gas per liter. Kasi yung pag-brake naman, forty-five to fifty naman yun, sir, per liter. Yung voltmeter, sir.
Kuya.
Ah, uh, pati, pati ito. Bali kapag babasa tayo dyan, sir, kapag gumagana na yung makina. Tumataas siya. Kunwari, twelve point three, pero umaandar yung makina niya. Ibig sabihin, low bat or bali na yung sir.
Ah, okay.
Bali, sir, parking brake.
Anong gamit nito?
Kunwari, naka, pre, ano, naka-parking kayo, tapos medyo yung daan pababa. Yan lang.
Ah, okay.
Press lang ito, tapos ito.
Parang ano, yung sa kotse, ano yung handbrake, handbrake, handbrake.
Ayun, bali hindi naiikot yung gulong sa likod.
Yung pala yung gamit ah.
Bali, sir, ingatan lang po kasi minsan, baka di nyo mapansin, naka-parking brake kayo, tapos nagana kayo. Baka mapudpud yung natin, preno sa likod.
Ah, okay.
Bali, pag i-release siya, press lang. Tapos sir, pag naka-side stand, kill switch. For safety lang kasi, di ba, buo? Umaandar na naka-side stand.
Ah.
Bali ito, hindi siya andar kaya naka-side stand.
Oo nga eh, no?
Bali, gagawin, yan, tsaka natin i-start.
But, good, good. Sige, mga kids, tara na. <laughs> Let's go! Let's go! Ayan na, nilalabas na natin. Pwede nang gamitin. Praise the, the sky. So, let's go. Long ride tayo. <laughs> Long ride din. Long ride ka agad. So, babalikan namin kayo mga kids pagka-uwi namin sa bahay. Let's go, let's go!
Hello mga tids, dito tayo ngayon sa Andok's. <laughs> Bibili tayo ng liempo. Hello? Bibili tayo ng liempo. Nagpapabili si Missus ng uh, liempo. Chop-chop na lang. Si brother. Magkano yung liempo nyo ngayon, sir? Ha? two hundred fifty. two hundred fifty liempo ng Andok's. Ito po yung nakuha nating motor. Ayan. So guys, babalik ako. Babalikan ko kayo mamaya pag nandun na ako sa bahay. Bibili lang ako ng liempo para sa lunch. Hindi na sumama si Bayaw sa ano kasi meron silang biyahe. Meron silang biyahe sa van nila, no? So kaya nauna na siya kanina. Babalikan ko kayo. Ano tayo? Hello mga tids, nandito na ako sa bahay. At nakauwi na tayo, nakuha na natin yung motor natin. At uh, salamat sa Lord at salamat din sa uh, nag, uh, naging way niya para makakuha tayo ng uh, Honda Click one two five. So, ito na siya. Panoorin nyo na lang yung montage. Yan po yung ating uh, bagong-bagong Honda Click. Salamat sa Lord. And salamat din sa mga taong tumulong sa atin na para makapag uh, makakuha tayo ng uh, service natin. Panoorin niyo po yung montage. Ito na po.